I-out ko. Ang ganda ng <laughs>
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha.
subscribe yun oh! Yon mga paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, ay nagbabalik tayo dito sa ating aviary para magbigay sa inyo ng mga pangmalakasan na project na meron tayo mga paps. At sa mga nagtatanong kung paano mag-avail ng ating mga ina-out na pangmalakasang ibon, madali lang mga paps, screenshot nyo lang yung mga ibon na tututukan natin ng camera at i-text o tawagan nyo lang ako sa 0953-1364462 o message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, sa mga nagtatanong naman kung saan ang location natin, sa Commonwealth Litex, Quezon City tayo mga paps. No, so yala, let's go! Tututukan ko ng camera yung mga ibon na, tapos ipadala nyo lang sa akin. Dalian nyo mga paps, meron tayong mga pa-sale, pa-promo only for you yan. So yala, let's go! Kuha na ni Boss Percy yung pangmalakasan natin na Opa Dilute, possible red factor, possible half-sider. No, sabi ko sa inyo, ikunin nyo na yun eh. No, ipapares niya raw sa isa niyang visual red factor na half-sider pa mga paps. No, so ganun pa man, meron pa tayong mga pangmalakasan dito na possible red factor, pale fallow, mga paps ha. So ito, meron tayong green dito at par blue. Lahat ito ay may kapatid na visual red factor, visual red factor pale fallow, visual red factor na par blue. No, so dalian nyo na mga paps, nagkakaubusan na talaga dahil labasan na ng bonus ngayon. No, ito nakikita ng tatlo, sobrang mura na nito mga paps, no. May kapatid to na visual red factor, visual pale fallow red factor, visual red factor na par blue. Yan, inulit-ulit ko para ma-remind kayo mga paps. Alright, now screenshot ko na yan, then send to my messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-136-4462 mga paps. Alright? No, so ito na. Ito na ang pinaka pangmalakasan natin na ibon na meron tayo dito mga paps. Ito yung avocado na kulay, no? Avocado line kung tawagin. Kulay berdeng berde ang katawan. At hindi lang yan basta berde ang katawan, kundi pula pa ang mata. Dahil visual pale fallow yan na may dugo pang red factor. <laughs> No, so hindi yan typical na pulang mata na pale fallow lang, kundi may dugo pa yung red factor. Etong apat na to mga paps ay aswang. Ibig sabihin lahat ng apat na to ay pula pa ang mata. Kaya jackpot kayo dito mga paps. Ang ID nito, ay Project Red Factor Pale Fallow pa. May kapatid na Visual Red Factor at Visual Red Factor Pale Fallow pa. Ibig sabihin, pula na yung mata, pula pa yung katawan. Na-imagine nyo ba kung gaano kaganda yun mga paps? No, kaya dalian nyo na, kumuha na kayo nito mga paps dahil nagkakaubusan na. No, tatlong avocado color yan at isang violet na Pale Fallow Red Factor Project. Ito lahat mga paps ay pwede ibangga saan, no? Dahil maganda ang dugo nito mga paps. So ulitin ko, you can text or call me 0953-1364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan. Ganda, no? Screenshot yun na mga paps, oh. You know, wow, ang gaganda niya, no? Oh. Quality ang katawan at ang kulay. Alright? So, dito tayo. No? Ito lahat mga paps ay opaline. No? Pero hindi lang yung basta opaline dahil ang karga niyan ay opaline, split lutino pa yan, ha. Possible red factor. No? Yan mga paps, ang gaganda niya, no? Oh. May dugo yan na red factor at may kapatid din na red factor lutino, red factor, mga paps, no? Kaya ganyan kagaganda niyan mga paps, no? Ang ID color niyan ay meron tayong solid color green at green Ewing at isang par blue. No, ulitin ko, ang ID nito ay opaline, ha. Opaline, possible red factor, split pa sa lutino. No? So, yan mga paps. Magaganda yan mga paps. So, ito, may solid color tayo dito. Green Ewing at par blue. Yan mga paps, magaganda niya, no? Apple green, no? Tapos green Ewing na parang Santonure sa ganda. Meron pa tayo dito motel, do. Yan mga paps, oh. Yan ang mga pangmalakasan na dapat yung inaalagaan dahil hindi nawawala yung value sa market. No? Yan mga paps, oh. Sobrang ganda. Kung nagugustuhan nyo na, you can screenshot them and send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or better na, i-text o tawagan nyo ako sa 0953-1364462 mga paps. Yan, ang gaganda niyan mga paps, oh. Yan, motel pa yan, oh. Ito, par blue. Opa green Ewing. Alright? Ito, nakuha na to ni Sir Reynato. Solid color na green mga paps. Sinantay na lang natin yung LTP. Tapos, meron din tayong Opa Perso dito. Nakuha ni Sir Reynato. Pati dito. Oh, yan. Ito, back to back split red factor. Dun Fallow pa to mga paps.
No, yan mga paps, oh. Mukha na isobo natin sila, kumakain pa sila. <laughs> Yan mga paps. Naman mga paps ay Albino Opa. Yung puti, tsaka Parblo Opa PF at isang Posar FPF. Yan mga paps. Mga matured na rin to. No, kunin nyo na to mga paps, oh. Pang project-project nyo. No, pang bangga-bangga, gagawa kayo, mag-experiment kayo ng bloodline mga paps. Alright, ang ganda niya, no? Screenshot nyo na, then send to my messenger. Don Ruaya or Don Ruaya, or you can text or call me. 09531364462 mga paps. Ito, ang ganda rin na ito. Parblo. Tsaka green new green. Alright, minom pa siya. Ito, magaganda rin to, oh. Woo! Grabe yan, oh. Maliliksi. Oh, yan mga paps. Kung gusto mo yung vlog natin, all you have to do is to text or call me 09531364462 o message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, para sa mga nagtatanong kung saan ang location natin, taga Commonwealth, Litex, Quezon City, tayo mga paps. At kung pwede ang umutang, of course, pwedeng pwede ang umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na. Repeat buyer meaning to say, umutang na kayo before mga paps. No? So, yun lang. Ulitin ko kung paano mag-avail. I-text nyo lang ako o tawagan nyo ako sa 09531364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. So yun lang, maraming maraming salamat po sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless you.